Seatbelt mo pa.
Maulan ngayong linggo.
Seatbelt.
So ayan mga boss, uh, bumabiyahe tayo ngayong linggo, no. So hindi, wala tayong kausap sa para gumawa ng sasakyan. Pupunta tayo kasi ng shop ngayon. May tatagpuin lang tayo mga boss na tao. So bumabiyahe kami ngayong linggo at pupunta kami sa shop para makita siya. Kasi dati may hinihingi yun sa akin mga boss. Uh, dating uh, kalyabi natin sa Santa Rosa. Ayan, bumabiyahe kami, kasama ko yan, oh. Yan oh, aking boss, oh. Ayan.
Post ka dyan. <laughs>
So bumabiyahe kami ngayon. So ikukwento ko sa inyo mga bossing. Kaya kung bakit natin siya bibigyan. Sabihin na ba natin yung ano ibibigay natin?
Mamaya na lang.
Ha? So surprise ba natin? So hindi na rin surprise kasi alam naman niya mga boss kung anong hinihingi niya. Ayan, iso-surprise ko sa inyo.
Oo, sabagay.
Nakita niyo ba yung sa likod mga boss? Ayan, yung kulay dilaw. Yung karga natin sa likod. Yan po yung hinihingi niya sa atin na matagal na. So, dati nating ano to, kasamahan sa Santa Rosa. Isang taon na ba akong wala doon, Bet? Mahigit, no? Magdadalawang taon.
Mm-mm.
Kasi nung andun pa kami mga bossing, ah, uh, nangarap talaga siya na magkaroon ng ganyan, yung helmet, no, na Evo.
Dadalawa.
Kasi talagang uh, kung makita niyo naman yung helmet niya ay sobrang luma na, tapos hindi siya safe na gamitin talaga. Kasi araw-araw yon, uh, bumabiyahe, umuwi, pasok, uwi ng hapon, tapos yun po yung gamit niyang helmet. Yan, kaya pagka nagkatabi kami, nanonood lagi yun mga boss ng mga motovlogger na nagbibigay ng helmet. Sabi niya, sana magkaroon din daw siya ng helmet or mabigyan siya ng helmet, no mga bossing. Hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nakakabili, kaya tayo na lang magbibigay mga bossing. Ayan, ah, pupunta tayo sa shop ngayon para doon kasi siya pupunta. Ngayon papakita ko sa inyo yung helmet na ibibigay natin, tapos titingnan natin kung anong reaction niya. So, ay, di, mamaya na lang.
Dito, Santa Rosa.
Ah, papagasa na kami kaso sabi ko mamaya na yan. Ayan, maulan, maulan ngayong linggo. Naging kasama ko na rin to sa vlog sa Santa Rosa mga boss nung andun pa ako. Kaya napakabait na tao rin to. Ah, kaya deserve natin bigyan. Dati kasi mga boss, ah, nung pag-alis ko doon, kasi nagtayo nga ako ng shop, yun talaga hinihingi niya sa akin. Sabi ko sa kanya, pag nakapagsarili ako ng shop at makaluwag-luwag ng konti, ay tutuparin natin yung hinihingi niya. Nagpadala na rin ako ng helmet doon mga boss nung nakaraang taon. Dalawang peraso yun, bit, no?
Mm, pinarapol.
Dalawa. Oh, pinarapol.
Sa dami kasi nila doon mga boss, yung mga kasama natin kalyabe, hindi natin pwedeng mabigyan ng isa-isa. Alam nyo naman, napakamahal ng helmet. Kaya ang ginawa namin, bumili kami ng dalawang helmet na ganyan, Evo. So dinaan na lang sa raffle nung Christmas party nila. Eh, ito si Kalyabeng Ping, ay hindi naman siya nabunot, no? Eh, yung pa naman yung gustong-gusto niya, helmet. Ngayon talagang bibigyan na natin siya na hindi dadaan sa raffle, na talagang sa kanya lang talaga natin ibibigay. Kasi ito talaga yung pangarap niya na mabili, mga bossing. So mamaya pagdating sa shop, aantayin ko lang siya doon. Tingnan natin yung reaction. Kung anong reaction niya kung makita niya na tong helmet na ibibigay natin. Yan, biyahe lang kami mga boss, umuulan pa nga. Hindi tayo gagawa doon ha, siya lang tatagpuin natin. Kasi excited na. Galing pang Santa Rosa yon. Bumiyahe rito sa Las Piñas para lang, uh, sabi ko kasi may sorpresa kami sa kanya. So alam naman siguro niya ang helmet na kasi yun lang naman ang hinihingi niya sa atin. Sa gustong ano mga boss, no, sa mga gustong makakuha rin ng helmet, at uh, lalo na sa mga kalyabe natin, madalas kasi sa mga nagtatrabaho ng talyer, lagi po nakamotor yan mga boss. So sa masipag pong mag uh, uh, like and share, tapos mag-subscribe sa channel ko at mag-comment po kayo. Baka isa rin kayo sa mga maswerte mga bossing na mabibigyan natin ng helmet. Ayan, lalo na sa mga kalyabe natin, kailangan to kasi araw-araw kayo pumapasok sa sa shop, lagi nakamotor. Ayan mga bossing, mamimigay tayo ng helmet sa mga boss sa masipag po mag-share sa ating video. Kailangan po nakasubscribe kayo sa channel ko. Ayan, tapos uh, masipag mag-share, subscribe, comment, yan, para makita ko kung sinong mga karapat dapat nating mabigyan ng bagong evohelmet mga boss. Yan, so ando na daw sa shop yung kalyabe natin, nag-aantay na. So dinaan ko lang kasi si Missus dito sa S M. Ayan. Meron kasi siyang uh, <clears throat> gagawin. Ah, meron siya kasing uh, gagawin dito sa S M or may bibilhin. So sinaglit ko muna siyang uh, idaan dito sa S M. So papunta na tayo ng shop, andun na raw. Mamaya maya itatago ko muna yung helmet mga boss. Tapos sabihin ko naiwan ko yung helmet sa bahay. <laughs> Yan. So papunta na ako dyan kalyabe. Ayan. Siguro magugustuhan mo tong uh, regalo natin ngayon sa'yo.
Ayan, sa baka gusto nyo, uh, sa mga nagtatanong, ayan si Boss Jojo pala namimigay ng helmet. Eto mga boss, uh, magpapasko naman kasi ngayon. Uh, may konti tayong blessing. Hindi man tayo ma mapera kagaya ng iba mga boss. Eh, kahit konti ay magsishare lang tayo, no? Ayan, si-share natin yung konting blessing na natanggap natin ngayon. Kaya deserve niya to din sa mga nangangailangan. Gustong gusto niyang mabili to. Tayo na lang ang magbigay mga boss. At may blessing naman tayong konti kahit papaano. Ayan, isi-share lang natin sa mga kalyabi natin, na lalo na mga nagmumotor. Yan, para maging safe sila mga bossing, no? Yan, magpapasko naman ngayon, magde-December. So, bibigyan natin para makapag-share tayo. Malapit na tayo sa shop. Nandyan na raw siya. So, maulan pa nga mga boss. May bagyo kasi ngayon, no? Sobrang uh, dilim ng panahon. Yan, malapit na tayo. Dito na tayo, malapit. Ayun. Ayun na nga yung motor niya mga bossing. Ayun yung kulay blue. At may pumapasok din sa sasakyan. Ayun yung kulay blue, yung motor niya. Yung helmet, ayan, nasa likod lang. Diyan muna natin ilagay. Bababa muna tayo. Sa loob mga boss. Ayun yung motor niya. Tapos ito yung helmet niyang ginagamit mga boss. Oh. Ayan, oh. Ang tagal na nito mga bossing. Yan. Sobrang ano, sobrang lambot na. Ayan oh, sira-sira na. Ayan, dyan na siya sa loob. Ay, kalyabengping! Ayan. <laughs> Yan, kung nakikita nyo sa vlog natin, yan yung nakasama natin sa Santa Rosa. Ayan.
Hello mga idol.
Ayan.
Kumusta?
Kamusta? Kanina ka pa?
Ngayon lang din, mga fifteen minutes siguro.
Kita mo, masama na tama ng helmet mo.
Oo nga eh.
Ayan o.
Oo.
Mukhang sumimplang ka na. <laughs> Ayan, mamaya kalyabengping ha. De, ah, ah, sige, pasok ka muna.
Sige. Oo.
Ayan, si Kalyabing Ping mga boss. Natatandaan nyo ba yan? Nasa Santa Rosa pa ako, kasama ko yan mag-vlog nun. Ayan. Ano nga pangarap mo? Na mabili?
Ayun, maging, maging, ay yung ano, mo- motor sana.
<laughs> Motor.
Yung N-Max sana yung ginagamit ni Boss Joe.
Lagi nga, ano, patay, patay tayo dyan.
Oo.
Wala akong service. Yung gustong-gusto ni Kalyabing Ping kasi, makabili siya ng Evo helmet katulad ng sinabi ko mga boss. Saan mo ba nakikita? Bakit ang gusto mong Evo? Nakik- may nakikita ka ba nagbablog?
Ang ganda kasi ng Evo, matibay.
Ah, matibay.
Matibay.
So, yun ang gusto mong helmet.
Tsaka ano,
Daming helmet, Evo talaga nababanggit mo, no? Sino ba ang idol mo sa mga motovlogger ng Evo?
si ano, si, sino ba to?
Sila Jowo.
Oh, sila, Jawe, oh yun, Jawo.
Jo. Si Tagum, ma, Katagumpay.
Katagumpay. Yan.
Yan, Katagumpay, Motoronda, no? Napapanood mo? Dapat, dapat nanghingi ka kay Jawo ng ano, ng <laughs> helmet. <laughs> Mabili, mahilig manood to nun eh. Kaya naiisip nito Evo. Yan.
E- Evo yung gusto ko eh.
Siguro, ah, yun, ah, yun, matagal lang nire-request ni Kalyabing Ping sa akin yun na
Magdadalawang taon na.
ah, dalawang taon na, no, Kalyabing Ping, no?
<laughs> Oo.
Bawat punta ko, magkita kami sa Santa Rosa, minsan napapasyal ako doon. Boss Joe, palitan mo naman yung helmet ko.
<laughs>
Ay, nakikita ko naman tong helmet niya mga boss, talagang wala na.
Wala na eh. Maluwag na eh.
Ah, hindi siya safe gamitin, tapos sira-sira na, pinakita ko sa inyo kanina.
Maluwag.
So ngayon bibigyan natin si Kalyabing Ping ng helmet.
Ayos. May maagang pamasyo. Thank you, Boss Joe.
Um, ayan, pamasko December. Di December naman, kaya ibibigay na natin kay Kalyabing Ping. Kasi dati, nung nakaraang taon, nagparapol ako doon. Dalawang helmet binigay ko. Eh siya nangangailangan talaga. Hindi naman kasi mga boss, pwede kong bigyan sila isa-isa. Ang dami. <laughs> Magkano helmet?
Oo. Ah.
Ayan, sa Evo Philippines po namin kinuha yung helmet na yan. At ayun, Boss Jawo, bigyan mo ako discount. Kapit-bahay lang tayo. Gusto ko nga pumunta sana kay ano eh. Diyan ang tindahan ni Jawo eh.
At dito lang?
Oo, sa may Casimiro. Eh, syempre, nahiya tayo.
Ay, gano'n.
So, nag-order na lang kami sa Evo Philippines. Ayun, ah, uh, papakita ko na kay Kalyabing Ping yung hinihingi niya. Kukunin ko sa sasakyan. Ayan guys, kukunin na natin sa sasakyan. Andito na yung Evo ni Kalyabing Ping. So, hindi na natin natago. Galing Santa Rosa pa yan. Nakalak. Kunin mo na, Kalyabing Ping. Ikaw magbuhat. Tingnan natin dun sa loob.
Ayun, no?
Okay na. Yan.
Ayun, ang ganda, oh.
<laughs> Loko, karton lang yan. <laughs> Karton lang yan. Tara, doon tayo.
Ang ganda, oh.
<laughs> Ah, dito, dito tayo.
Oo. Ang ganda, oh. Ay, doon.
Dito tayo. Unbox mo na. Yan, excited oh. <laughs> Excited oh. Yan ay suot mo ngayon.
Ang sarap gamitin nito.
<laughs> Sarap gamitin ito. So, Kalyabing Ping, ayan. Ayan.
Ganda.
Oh, may visor.
Yan.
Yan mga guys.
Ayan, visor.
May visor.
Yan, unbox mo na.
May visor siya.
<laughs> Ito, excited ah.
Ganda. Oh.
Unbox mo na. Ang ganda niyan, Ping. Um, may sticker.
Tapos may sticker pa, oh.
Yan, may sticker.
Ay, ano to? Ano pa, oh.
May, tingnan mo pa, ano pa mga pre ng Evo.
May, may t-shirt pa.
Yun! Yan, suot mo na yan.
Ganda t-shirt. <laughs> Guys, oh.
Unahin mo na yung t-shirt.
Ang ganda ng t-shirt, oh.
<laughs> Ayan.
Evo Philippines. Wow, ganda, oh.
Ayan yung, natupad na yung pangarap mo.
Yun, oh.
<laughs> Ayan, maagang pamasko.
Uy, thank you sa maagang pamasko ni Boss Joe sa akin.
<laughs> Ayan, helmet ang exciting dyan.
Helmet. Oh.
Kung gaano kaganda yan, kalyabengping.
Ay, meron pang ano dito, Boss Joe, oh.
Oo, meron pa dyan. Maraming mga ano yan, freebies. Ayan, oh.
Meron pang sabitan ng kay, ano, yung susi.
Oh. Susi. Key holder.
Holder.
Kitchen. Yun.
Mga sticker.
Sticker ng Evo.
Yan.
Ayan mga boss.
Yan, mga boss.
Para na tayong nag-ano na nito, ah, nag, uh, ano ng Evo. <laughs> Ayan, Boss Jawo, ah. Ayan, namimigay kasi ako, Boss Jawo, ng ano, ng helmet.
Bubuksan ko to.
Bibili tayo para sa mga kalyabe natin.
Yun, oh, ang ganda ng kulay, oh.
Yun.
Yan.
Pakamahal yan. Tingnan mo yung ano niyan. Yun.
Yun, oh, ganito.
Napakaganda.
Original to.
Orig yan, idol, na Evo helmet.
Meron pang visor, oh.
May visor. Yun, oh.
Oh, ganda, oh. <laughs>
<laughs> Sukat mo na. Sukat mo na. <laughs> Uy, wala ka.
Bukas ko na.
May sapin pa rito.
Wag mo, wag, wag mo na pansinin yan.
<laughs> Kalbo. <laughs> Hindi, may sapin ka pa rito niyan. Alam ko. May ano yan sa ulo. Ito, yung sa ulo.
Yan nga, yan. Oh, yun nga ito.
Yan.
Ito nga.
Para hindi mabasa yung bunbunan mo. <laughs>
Baka mahamugan. <laughs>
Kaya
Wag mo na pansinin yan. <laughs> Ganda nito, oh.
Eh, gawa rin ng Evo yan. Lahat. Ang daming previous ni Evo. Hindi, bibigay natin yun sa kalyabe natin kasi ah, <laughs>
Boss Jawo, baka naman, Boss Jawo. Suot ko muna to. Baka mahamugan yung ulo ko eh.
yan.
Sinisinat ako pag nahamugan.
<laughs> Yun, oh. Naka all Evo.
Yun oh, ganda.
Tapos naka t-shirt ka pa ng Evo mamaya.
Tapos t-shirt pa.
Sukat mo. Tatanggalin natin yung sticker. Ako magtatanggal ng sticker. Yan, saktong-sakto.
Talagang swak na swak oh.
Tanggalin natin. Tanggalin na natin to mga boss ha. Oh.
Ang ganda.
Tapos sticker dito.
Yun, oh.
Yan. Mamaya pagbiyahe mo Kalyabeng Ping, pag uh, uwi mo ng Santa Rosa, yan ang gamitin mo para safe, no?
Oo. Ito nang susuot ko, Boss Joe.
Yan, natupad na yung pangarap mo na magkaroon ka ng Evo helmet.
Tapos na. Yes! May helmet na akong bago.
<laughs>
Ah, sa, ta- sa tagal ng ilang taon, pinagtiyagaan ko yung helmet kong,
Oh, pakita mo yung helmet mo na ano, dali mo rito, ayun, so, wag mo na hubarin yan.
yun, oh.
<laughs> Ayan, kinukuha niya yung helmet niya, guys. Ayan. <laughs>
Ito mga idol, yung helmet ko, oh.
Ayan.
Wala na, sira-sira na talaga.
Tapos mga mga boss, napaka ano po.
Tsaka maluwag na to.
Ayun. Napakalambot mga boss.
Eh, sabi nga ni Boss Joe, unsafe na daw to gamitin.
Unsafe na kasi
So, bin, talagang binilhan niya ako ng bagong helmet.
araw-araw kasi itong umuwi uh, mula Bel Air hanggang Langkiwa ka, di ba?
Langkiwa.
O Langkiwa.
Langkiwa. Mm-mm.
Kaya non-safe na talaga tong helmet na to. So, tabi mo na niya, di kaya ano mo na yung Kalyabeng Ping.
Safe na to.
Yan yung ilagay mo na sa box. Tapos, ayan, suot mo na rin itong t-shirt.
Yun.
Para ka, naka-all Evo. <laughs> Ayan, uh, nagpapasalamat din ako sa Kalyabeng Ping na naging kasama ko rin sa Santa Rosa, no, sa paggawa ng mga sasakyan. So, hindi nga siya nakabili sa pangarap niya, tayo na lang nagbigay. Magpapasko naman mga boss at nakaluwag-luwag naman tayo ng konti. Ayan. Sa mga kalyabi din natin dyan na mahilig uh, mag uh, like and share, subscribe sa channel, yung mga nakapalo sa akin. So, mag-share lang kayo ng mga boss ng mga video ko, mag-comment at screenshot nyo lang. Um, maaari rin po kayo magkaroon ng helmet na kagaya ni Kalyabeng Ping.
Ganda.
Ganda kuya, ay idol oh. Kumikinang.
Oo nga eh. Ganda talaga oh.
<laughs> Ingatan mo yan Kalyabeng Ping at yan lang na iregalo ko sa iyo ha, itong December.
Oo naman, Boss Joe. Oo.
Thank you, thank you.
Salamat sa maagang pamasko.
Ayan.
At saka, ang ganda talaga. Meron akong ano, t-shirt oh.
<laughs> Suot mo lang yung t-shirt.
Ganda sa. Sana yung inbox mo, ibigay mo na sa akin. <laughs>
<laughs> Wag yan, wag yung inbox. Pantakbo ko ng pantakbo ko ng pyesa yon. <laughs>
Bubulok-bulok na rin, Boss, ah, Boss Joe, yung ano ko, yung motor ko, yung ano ko na, Boss Joe.
Yung <laughs>
Ganda oh.
ah, malay mo paano mapanood nila to, yung mga motovlogger diyan, no, yung mga ano, asa mabigyan si Kalyabeng Ping.
Oo nga, oo nga naman, sana naman.
Yo, naka sakto-sakto pati t-shirt.
Yun oh. Kaibo, Pilipinas.
Evo Philippines. Ayan, galing talaga yan sa Evo Philippines. Ginawa natin Kalyabeng Ping.
Ganda oh, Ibo.
Kasi yan yung pangarap mo talaga, Evo eh.
Kaya nga eh.
Ito, yung visor na ano, extra. Extra visor.
Ganda nito. Pagka lumabo to, pwede mong ipalit dito, no?
Balot na balot na yan para hindi magasgasan, no?
Oo.
<laughs> Pag, pag ginagamit. <laughs>
Di, bilhan ko din ng ano, yung U-box, yung ano.
Ah, yung box, ah, yung top box.
Mm. Oh, top, ay, top box pala.
Ah, top box.
Mm. Ayan, ito nang gagamitin ko. Ganda. Oh, ganda talaga.
Napakaganda po. Ayan, helmet ni Kalyabeng Ping. Ah, may ano siya, no? Parang may, ano tawag nito?
Mm.
Yung parang kumikinang na ano.
Original talaga na. Yun, ang ganda. Thank you, Boss Joe.
Thank you, thank you, Kalyabeng Ping.
Sa maaga mong pamasko sa akin, talagang sulit na sulit.
Ingat lagi. Laging uh, sulit na sulit talaga.
Ganda.
Evo, ayun, Outbreak. E P S, ayan. So, mamimigay pa tayo ng mga ganito mga boss. Yan, sa mga katulad nating mga kalyabe na araw-araw na pumapasok sa shop. Ayan. Basta i-share nyo lang, i-share yung video ko, nakapalo kayo. Baka isa kayo sa maswerteng mapili natin, mga bossing. Ayan.
Yan.
Thank you.
Thank you sa maagang pamasko, Boss Joe.
Ayun.
Thank you.
<laughs>
Sulit.
Galing pa Santa Rosa yan mga boss.
Ah, ay, thank you, thank you sa...
Okay. Thank you rin Kalyabeng Ping.
Okay.
Matagal na itong motor sa'yo, no?
Ha?
Matagal na sa'yo to.
Oh, two thousand eight pa yan.
two thousand eight. Pati, pati helmet, two thousand eight rin.
Hindi.
<laughs>
Yung helmet na yon two thousand nine, ay eighteen.
two thousand eighteen. Mm. Yan, mas safe ka na dun sa helmet na yun.
Yung sana maganda, oh.
Alin yung yung N MAX ko.
Yung Max, oh.
Huwag yan, patakbo ko ng pyesa yan. <laughs> Hindi, pagka sinurte tayo, bigyan tayo ni Lord ng maganda-gandang blessing. Bakit hindi?
Kaya po, Jo.
Sige.
Ano na ako, ha?
O, isuot mo na yung helmet mong ano. Ayan, uuwi na si Kalyabeng Ping sa Santa Rosa. Kote na si Kalyabeng Ping, oh.
Yan.
<laughs> So,
Isusuot ko na mga guys yung maagang pamasko sa akin ni Boss Joe. Yan, ang ganda, oh.
ayan.
Naka-Evo helmet na ako.
<laughs> Pangarap niya yan, mga bossing. Ang tagal niya ng pangarap niya. <laughs> Hindi daw siya matsyempohan na mabigyan ng Evo.
Oo. Yun, oh. Talagang saktong-sakto.
<laughs>
Okay na, Boss Joe.
Oh, ilak mo na yan.
Thank you, thank you.
Ingat. Ingat, Ping.
Sige, kuya dito.
Katali na yung Evo niya sa likod. <laughs> Kalak na yung helmet mo.
Ha?
Ilak mo na yung helmet mo. Uh, hindi naman niya. Ayan. Yun.
Yan, dito.
Kalang. Oh, nahulog na. <laughs> Sige, sige. Yeah, sige. Ay. Sige, ingat.
Ano, dito na rin ako, no?
Ah, dito, dito ka. Hindi ka dyan. Ingat.
Thank you. Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you, thank you, ha.
Thank you. Ingat.